Samantala, balikan po natin ngayon ang report ni John Consulta kaugnay po ng kalagayan ng uh, veteranang aktres na si uh, Amalia Fuentes. John?
Yes, Jiggy, pasado alas singko nga ng hapon kahapon na magpa-blotter sa Q C P D Station eleven si Amalia Fuentes laban kina Peter Tan Licup at Rosemary Licup. Ayon sa salaysay ni Amalia, nagtungo raw sila ng kanyang anak na si Jeric Stevens sa pinapaupahang bahay sa New Manila, Quezon City para sa tumalbog ni cheque na binigay umano ng mga Licup na nagkakahalaga ng twenty-five thousand pesos. Nagkaroon daw ng mainit na sagutan hanggang sa mauwi sa pananakit ang paghaharap. Isang John Doe din ang isinasama ng suspect na umano'y armado at pinaniniwala ang miyembro ng P N P. Reklamo ni Amalia, nakaranas sila ng physical injuries, grave threats, oral defamation, slander, unjust vexation at coercion. Nang balikan ng pulis ang bahay ng mga Licup, di raw ito lumabas ng bahay at nagpatay ng ilaw. Sa blotter ng Q C P D Station eleven noong July three, twenty twelve ay naunang ipina-blotter ng mga Licup si Amalia dahil umano sa trespassing at pagbabanta sa kanila. Ayon sa isang tauhan ng pamilya Licup, uh, Jiggy, habang nag-uusap ang uh, dalawang panig uh, kahapon, ay bigla na raw may sumuntok sa ka, dito kay uh, Ginoong Licup at pinaghahampas naman ni Amalia si uh, Ginoong Licup umano ng payong. Bukod dito ay uh, tinaganan rin daw ni uh, Jeric ang uh, kanyang uh, amo sa semento at binasag pa ang paso ng halaman sa harap ng bahay sa tinding galit. Di raw itong unang pagkakataong sumugod si Fuentes sa pinapaupahan niyang bahay sa pamilya Licup. Yan muna ang latest mula pa rin dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Jiggy.
Maraming salamat, John Consulta.